Chavit Singson magdadagdag ng 5 milyong reward kay Carlos Yulo kapag nagkaayos ito at ang kanyang buong pamilya, kabilang ang girlfriend niyang si Chloe San Jose. Alamin ang buong detalye. Ibinunyag ni Chavit Singson sa media na hindi umano makontak ng pamilya at mga kaibigan ang sikat na Filipino gymnast at two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Si Chavit Singson, isang dating gobernador ng Ilocos Sur at kilalang negosyante, ay hayagang nanawagan kay Carlos na muling makipag-ugnayan sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina na si Angelica Yulo. Sa isang interview noong August 19, ipinahayag ni Singson ang kanyang pag-aalala at nag-offer ng 5 million reward bilang simbolo ng pagkakaisa at muling pagkakasundo para sa pamilya Yulo. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagkakaisa ng pamilya, lalo na ngayong isa na siyang kilalang atleta na nagkamit ng dalawang gintong medalya sa Olympics. Sa kabila ng mga pagsisikap na makontak si Carlos, inamin ni Singson na hindi pa rin nakikipag-ugnayan si Carlos sa kanya. Umaasa si Singson na muling makikipag-ugnayan si Carlos sa kanyang pamilya. Anya, ang tagumpay ni Carlos ay hindi lamang kanya, kundi isang tagumpay na kabahagi at sinuportahan ng kanyang mga mahal sa buhay. Ang 5 million reward na iniaalok ni Singson ay naglalayong ipakita na ang isang tao ay hindi nagtatagumpay ng mag-isa, kundi sa tulong at pagmamahal ng pamilya. Ani Singson sa mga nakaraang interviews, kaya ngayon champion siya at nagka-gold medals, ipakita niya na siya ay isang role model at mapagsama niya ang pamilya niya. Nakikiusap ako, kausapin mo pamilya mo, huwag mo na sila pahirapan dahil yung gold na nakuha mo hindi lang para sa'yo, kundi para sa lahat, especially your family. Wala kang pinanggalingan kung hindi sa mga family mo. Kung ano ang mga nangyari, patawarin mo na sila. Bilin din ng Diyos yan. Magbati lang sila, okay na. Bigay ko sa kanya 5 million. Reaksyon ng netizens sa laki ng cash na matatanggap ni Carlos mula sa gobyerno at iba pang private organizations, ay sana sa mas nangangailangan na lang daw i-donate ni Singson ang 5 million niyang pabuya. Ano pong masasabi niyo sa 5 million reward ni Chavit Singson kay Carlos Yulo bilang kapalit ng pakikipagkasundo nito sa kanyang pamilya? Dapat bang ibigay na lang ito sa mas mga nangangailangan? Share your comments below.